What's up? Ah, magandang morning, morning sa lahat, no? Siya nga pala, yung mga dun sa mga nagtatanong na kung vlogger ba daw ako. Ngayon sasagutin kita.
Sana all.
Bibigyan kita ng konting time bago ako pumunta ng
Wag po, wag.
Toll Fuel. <laughs> Hindi nga, tol. Hindi ako vlogger, tol. Sa totoo lang, pasaway lang ako dito kay Meta. Kumbaga, sa madaling salita, hindi ko na patataasin kasi yung oras. Dapat five minutes lang ito eh. Ay, three minutes lang ito eh. So, tol, ito sasagutin ko yung tanong mo anong mga nakaraan. Hindi ako vlogger, pasaway lang ako dito sa mundo ni Meta. Pasaway lang ako dito sa mundo ni Meta, hindi ako vlogger. Kumbaga, sunod sa uso ba, uso, alam mo, nabubuhay tayo sa mundong ito. Nabubuhay tayo sa mundong ito. Maraming uso, kailangan sumabay ka. Sumabay ka na lang. Kasi sa panahon ngayon, sa bayan ngayon eh. Kasi alam mo, may katapusan ka dito. May hangganan tayo dito. Yan ang ilagay mo dito. Ngayon pa lang ha, ilagay mo na dito. Tips ko sa iyo yan. Ilagay mo na dito, may hangganan tayo dito sa mundo.
Sana all.
Kaya habang nabubuhay ka pa, sumabay ka. Huwag yung puro ka na lang pag pakiano sa, sa iba na nakikita mo dyan. Gawin mo. Yung ginagawa nila, gawin mo yung huwag kayong puro ka na lang. Pagka nanood ka sa ano nila, puro ka na lang. May sinasabi ka, kaya lang hindi mo lang ma... Ano kung gusto mo magtanong uli? Diyan sa baba. Dahil sasagutin kita. Kasi may pasok pa ako mamaya-maya eh. Ito, konting oras lang. Kaya binigyan kita ng oras para sagutin ko yung tanong mo. Ayan na, may oras na eh. Goodbye. Thank you for watching.